Ano naman ang sabi niya ng tagapagturo na nasa kadiliman, kapatid na Larry?
Sabi rito, subalit itinuro ba naman natin na si Kristo ay karaniwang tao?
Kaya sabi ko, si kapatid na Nidi?
Makikita natin yung kasinungalingan nila, kapatid na Marcos, di ba? Na yung kanilang panlilinglang, lalo na lilinlangan mo, miyembro mo. Eh kung maririnig ito ng kanilang mga miyembro, itong x-man, kung mapapanood nila yung x-man, at malalaman nila yung nakasulat sa kanilang gabay na itinuro nila sa kanilang miyembro, doon mapapatunayan nila na sila ay tahasang niloloko ng kanilang mga ministro. Pero mo naman, kapatid na Marcos, sila mismo ang nagsabi doon sa kanilang,
Oh, base po sa
Oh.
oo.
tanong nila, kumbaga yung tanong nila ang nagsasabi na hindi nila itinuro.
Oh. Oh,
Oo, tama. Yun
Di ba
sige po.
nga.
Oo.
ganun po?
Oh.
Kasi sabi nga nila rito, subalit itinuro ba naman natin
Oh.
Yun.
na si Kristo ay karaniwang tao?
Pero kapatid na Jarel, ano po bang pagtuturo ni Apostol Pablo?
Ang ating Panginoong Jesucristo ay Diyos. Bagamat siya'y Diyos, nagpakababa siya, kapatid na Marcos.
Oh.
Parang ganito, kung halimbawa, tao ka, hindi mo na kailangang magkatawang tao, hindi ba, kapatid na Marcos? Pero ang ating Panginoong Jesucristo, nagkatawang tao siya.
Ayan.
Hindi siya talagang tao.
Pero itong nasa Biblia muna, yung nasa Filipos 2:5 hanggang 6, papansinin natin, kapatid na Jarel, mga ka-X-man, ang pagtuturo natin nasa Biblia.
Opo.
Ang Kristo nagkatawang tao.
Opo.
Pero sa kanyang pagkakatawang tao, ang sabi ni Apostol Pablo ito, ha? Naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Kahit siya'y likas at tunay na Diyos, hindi niya pinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang hinubad ang pagiging kapantay ng Diyos at naging katulad ng isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng mga karaniwang tao at nang si Kristo'y maging tao.
Kaya nga, kapatid na Marcos.
Ayun, kapatid na Marcos, mayroon po ako napansin doon sa talatang inyo binasa, sabi ni Apostol Pablo, tunay na Diyos.
Bago siya nagkatawang tao.
Opo.
Opo, bago siya ibig
At saka, opo, at saka Sis Jarel, makikita mo, yung magandang balita, Biblia, yan ang nasa tribuna at yan ang ginagamit na batayan ng mga ministro habang sila'y nagtuturo sa pagsamba at sa lahat ng kanilang mga activities.
Opo.
Eh, tapos, ikaw ba naman, miyembro ka? Eh, di tingnan mo. Eh, tapos, makikita mo, bakit hindi nyo basahin yung Pilipos, mga dati namin kasama dyan? Ay di agahan nyo pagsamba, umakyat kayo sa tribuna, basahin nyo nasa Pilipos, makikita nyo ng ating Panginoong Jesucristo ay tunay na Diyos.
<laughs> Tunay na Diyos.
Saka,
Sige, kapatid na Larry?
Pinaglululoko sila, di ba, kapatid na Larry?
at saka Sis Nedy, hindi naman kaso yung pag-uusapan kung ano ba karaniwan or may katangi-tangi.
Oo.
Kasi si Kristo bilang nung siya nagkatawang tao, marami naman talaga siyang katangian eh.
Oo.
Tayo man alam din natin yun base sa pagtuturo sa atin. Eh ano bang problema ron?
Wala.
Ang usapan doon, tao pa rin.
Oh,
<laughs> Di ba?
Oo.
tama po kayo, kapatid na Larry.
Ba yun?
Pakibasa ngayon ang ginagamit nila ang Biblia, kapatid na Jarel, na yung Easy to Read New Testament sa Gawa 2:22.
2:22 po.
ng kanilang ginagamit. Bakit nasabi? At tingnan natin, siyasatin natin na rin batay sa banal na kasulatan.
Kapatid na Marcos, ang babasahin po natin, Holy Bible, Easy to Read version. Ang sabi po sa Gawa 2:22, "My Jewish brothers, listen to these words. Jesus from Nazareth was a very special man."
Ayan, ika, si Kristo ay hindi karaniwang tao,
Ano?
Very
kundi katangi-tanging tao.
Special.
very special.
Parang naalala ko yung tanging handugan. Katangi-tanging handugan. Di ba kapatid na?
Opo.
Opo naman, Brad Marcos, mahilig sila sa tangi.
Oh.
Kaya pagkahandugan, tanging handugan. Ngayon, ganun din ang ginawa nila kay Kristo, special.
Special.
Opo.
Special, tapos tinagalog nila.
Opo,
Tapos, Brad Marcos, yung tanong nila,
Katangi-tangi.
Sige po.
mali rin, talagang mali ang tanong, tanong pa lang, mali na eh.
Bakit po kapatid na Lydia?
Ay, yung tanong nga nila, ano ba yun?
Itinuro daw ba naman nila?
Ha?
Kapatid na Larry, sige po.
Oo, ganun po, yung tanong nila.
Oh.
Eh sabi nga po rito sa tanong, subalit itinuro ba naman natin na si Kristo ay
Oo.
Yun.
Karaniwang tao.
karaniwang tao?
Kaya nga po, kung pag nagtanong sila at mali, siyempre ang sagot mali na rin.
Ito, kapatid na Marcos, kunyari, itinataas nila ang ating Panginoong Jesucristo.
Oh.
Kasi parang ayaw nilang i-level sa tao eh.
Oo.
Binibigyan nila ng katangi-tangi daw.
Oo.
Pero kahit ano pang sabihin mo, kahit anong ilagay mong katangi-tanging katangian, eh nandun pa rin yung tao eh.
Na.
Kategorya.
Ayan ha.
Oo, nandun pa rin yung tao.
Magandang argumento yan, kapatid na Jared, yung sinabi mo, no. Sinasabi nyo ang Kristo katangi-tanging tao.
Oo.
Ang tanong, itong nangyari sa ating Panginoong Kristo nang siya'y magkatawang tao, hindi ba nangyari sa kanya sa mga karaniwang tao? Ito ha, ito'y nasa inyong magazine. Pakinggan po natin, mga kababayan, tatanungin natin kayo kung hindi ito nangyari sa mga karaniwang tao. Ito ha, ito. Tao rin ang kalagayan ng ating Panginoong Kristo sa kanyang muling pagparito sa araw ng paghukom. Hindi nagbabago ang kanyang kalagayan. Hindi siya naging Diyos kailanman. Tao ng ipanganak. Di ba ipinanganganak ang tao?
Ayun.
Opo.
Pinanganak po, kapatid na Marcos.
Mm.
Ang Kristo ng magkatawang tao, ipinanganak o hindi?
Ipinanganak po siya.
Pinanganak.
anak ni Maria.
Ito pa. Tao nang lumaki. Eh, di ba lumaki, di ba lumalaki ang tao?
<laughs> Lumalaki naman talaga.
Opo.
<laughs> At nangangaral, tao nang mabuhay na mag-uli.
Oo.
Tao na nasa langit na na nakaupo sa kanan ng Diyos. At tao rin siya na muling paririto. Oh. Ano ngayon ang hindi ba yan? Ay ano, hindi ba yan ay tao na nangyayari sa
Karaniwan.
Oo, karaniwang bagay na nangyayari sa tao.
karaniwang tao? Oh.
Dumarating sa punto kasi na kapag halimbawa yung tao ipapanganak siya, hindi ba?
Opo.
Lalaki po yung kapatid na Marcos, hindi po?
Opo.
Darating siya sa punto sa kanyang paglaki, dumadaan siya sa mga bagay na nararanasan ng isang pangkaraniwang tao. At yun naman ay naranasan ng ating Panginoong
Panginoong
Opo, kapatid na
Jesucristo.
Jesucristo.
Marcos, pero dyan sa ating tinatalakay, meron akong gustong itanong sa iyo, kapatid na Marcos.
O sige po, kapatid na Nide.
Ano ba naman ang kanilang batayan?
Gusto, oo.
Na.
Ba't naman sinabi nila na ang ating Panginoong Jesucristo ay katangi-tanging tao?
Mm.
Ano ba?
Yung nasa Gawa 2:22 nang Easy to read New Testament.
Opo.
Pero ang tanong natin, bakit sinabi ni Apostol Pablo na siya'y special man o
Opo. Yan.
Opo.
katangi-tanging tao?
Oo.
Kasi madali lang naman sagutin yan eh. Basahin po natin ang Juan sa, dyan na rin po sa Biblia ngayon, kapatid na Jarel. John chapter 1 verses 1 up to 3, then verse 14.
14. Before the world began, the Word was there. The Word was there with God. The Word was God. He was there with God in the beginning. All things were made through Him, the Word. Nothing was made without Him. In verse 14, the Bible says, the Word became a man and lived among us.
Ayun na. The Word became a man and lived among us.
A man and lived among us.
Ibig sabihin, talagang nagkatawang tao ang ating Panginoong Kristo.
Oo naman.
Bakit sinabi nagkatawang tao? Sapagkat ng pasimula, siya ay salita, at ang salita ay sumasa Diyos, at ang salita ay Diyos.
Siya ay salita. Ay nasa Diyos at ang salita ay Diyos.
Di Diyos.
Opo.
Oh.
Kaya nga, Brad Marcos, yung sabi nga ni Sis Jarel kanina, kunwari itinataas nila si Kristo, special, di pangkaraniwan, katangi-tangi.
Opo.
Samantalang hanggang doon na lang sa kategoryang tao nila inilagay si Kristo. Hindi napapansin ito mga miyembro, imbis na itinataas nila si Kristo, ibinababa nila
Opo.
Opo.
dahil yung tunay na katangian niya bilang tao, tinago.
Tinatago.
Oo.
Pandadaya yun sa kanilang mga miyembro. Sa bagay, sa isang banda, sa isang punto, kapatid na Marcos, hindi mo naman po masisisi yung mga miyembro doon. Bakit? Hindi mo naman masasabi na yung mga miyembro doon walang pambili ng Biblia.
Talaga.
<laughs>
May mga mayayaman doon at kaya nilang bumili ng Biblia, pero bakit hindi sila bumibili ng Biblia? Kasi nga, ini-input na sa mind mo na, oy, huwag kayong magbasa ng Biblia, dinidiscourage ka na dahil hindi mo mauunawaan yan.
Oo.
Ministro lang ang makakaintindi dyan. Magugulo lang ang utak mo. Eh, di po ba?
Oh, at saka, Sis Jarel.
Kaya, salamat naman sa Diyos, kapatid na Larry. Si Brad Eli po, iba siya eh. Di ba ini-encourage niya tayong magbukas ng Biblia, basahin at sundan yung binabasa
Talaga.
Oh.
niya.
Yan, kapatid na Larry.
Eh, paano nga kasi, doon pa rin sa puntong yun ng trato nila sa kay Panginoong Hesus Kristo, ano?
Sa ating Panginoon Kristo.
Ano yun eh, lumalabas kasi, kumbaga sa ano, konti na lang sana dahil itinataas nila si Kristo. Ang ganda-ganda sa ano, sabi nila, special, hindi pangkaraniwang tao.
Katangi-tangi.
Kaso hanggang doon na lang talaga sila.
Pero ito, oh.
Kaya nga sila hindi nagbibigay ng Biblia sa mga miyembro. Sabi nga ni si Jarel, magkakabistuhan kasi.
Oh, ganito ha.
Di ba?
Ito naman sa susunod na ano, ito ha. Lalong lumilitaw na ang tagapangaral nila talagang tagapangasiwang pangkalahatan ng kadiliman nga.
Oo naman.
Bakit naman po, Brad Marcos?
Naman po.
Hindi ba yan ay malakas na paratang?
Sige, bakit?
Ah, hindi! Nasa mga kanilang sentral.
Nasa
Sa
Oh, number 1.
kadilim, diliman.
kadiliman.
Saan ba nakatira yung tagapamahalang